Maulan na araw sa inyo mga ka-diary. Welcome back sa aking channel. Kung napapansin ninyo mga ka-diary, hindi na ako nag-a-update araw-araw kasi nag-set ako ng schedule na kung saan twice a week na lang ako mag-a-up-, mag-a-upload dito sa ating channel. Ano-anong araw ba ito? Ah, Wednesday at saka Saturday na lang ako mag-a-upload. Ah, mga eight thirty yung, yung algo na, algorithm natin dito sa, sa YouTube pag, pag, ah, sapit ng eight thirty, ah, naka-upload na ako dito sa ating channel. So, pagtapos ko mag-upload dito, didiretso na ako kagad sa, ah, sa ating Kwento Kababalaghan Stories. Ilalagay ko na lang dito sa description box yung link kung saan ninyo matatagpuan ang, ang, ang second channel natin mga ka-diary. So kung gusto ninyo na tawag doon, kung gusto ninyo ng, ah, mag-share ng mga kwe-, mga horror stories ninyo, ilalagay ko rin yung link kung saan kayo pwede mag-email sa akin para ma-, maibahagi, maibahagi nyo rin ang kwentong kababalaghan ninyo doon sa ating horror channel mga ka-diary. So, ayun na nga, ikukwento ko lang sa inyo yung pagpunta ko sa simbahan. Actually, may mga video ko niyan eh. May ginawa akong video doon. Nung nag-birthday ako, noong September seven, mga ka-diary, at saka nung dumating ako dito, ni minsan hindi pa ako nakapagsimba. Kasi sab-, kasi ang paniniwala namin kasi nila at ni Ate Myra, yung, yung ano mismo, na kung saan, ah, kada, kada may pinupuntahan kaming isang lugar na kung saan, ah, bago, mga ka-diary, ah, nag-aan-, naglalaan talaga kami ng konting oras para magpunta sa simbahan na popular doon sa, sa naturang lugar na, na dinadayo namin. So sa part ko, pumunta ako dito, ah, sa lugar na to, ni minsan hindi pa ako, ah, nakapagsimba sa, sa mismong historical church nila na tinatawag mga ka-diary. So kahit ni minsan, kahit ni isang beses or something like that na kung saan, na kung saan hindi literal na ano, hindi pa talaga ako nakakapunta.
Kasi sa na tinuro sa akin ni Ate Myra na way of ano mga ka-diary, na way of living, uh, kailangan sa isang lugar na mapupuntahan mo, obligado, obligadong pumunta ka ng simbahan, magtirik ka ng kandila, magpasalamat ka sa mga biyaya na ginawa, na nangyari sa'yo, uh, magpasalamat ka sa tinulong sa iyo ng ating Panginoong Hesus. Sa pananampalataya niya akong hinubog ng husto. Hindi lamang sa pananampalataya, kundi pati na rin sa pagtulong sa aking kapwa. Pero sa pananampalataya kasi na tinatawag mga ka-diary, isa si Ate Myra yung isa si Ate Myra na na nagbukas ng isipan ko na kahit ano man ang mangyari, kahit anong unos man ang dumating sa buhay mo, magtiwala ka lang sa Diyos, uh, manalig ka, at huwag kang titigil sa paghiling mo. Dahil balang araw matutugon din ng Panginoon ang inyong mga kahilingan. Kasi dumarating sa punto ng buhay daw ng isang tao, ito yung natutunan ko kay Ate, kay Ate Myra, dumating sa punto daw ng isang tao na na pinapanghinaan siya ng loob sa tuwing hindi pa dinidinig ng Panginoon ang kanyang mga kahilingan at panalangin. Pero sa part niya, mga ka-diary, sa part na tinuro sa akin ni Ate Myra, wag, ta- wag, wag natin susukuan ang Diyos when it comes sa faith, sa trust, at sa belief na, pinani, sa, na pinanini, pinaninindigan natin. Kasi walang ibang makakatulong sa mga problema natin sa buhay, walang ibang makakatulong sa mga dagok at mga pagsubok natin kundi si, si God lamang at wala nang iba. Yun yung, yun yung, yun yung bagay na na itinuro niya sa akin all throughout my journey sa loob ng isang taon at tatlong buwan na, na magkasama kaming dalawa. Hindi niya ako, minsan nag-aaway kami, minsan nagtatalo kami, minsan meron kaming hindi pagkakaunawaan, pero isa, isa pa, isang bagay lang yung ini-implement niya lagi sa utak ko. Pag gulong-gulo ka na sa, sa, sa buhay mo, pumunta ka sa simbahan, magdasal ka, at gagaang ang pakiramdam mo. Hindi literal na simbahan. Pumunta ka sa isang lugar sa iyong bahay na kung saan pwede kang magnilay-nilay, mag-isip kung ano yung gagawin mo sa pang-araw-araw na journey ng buhay mo. And then, pagdating ng araw, uh, pagkadating ng buong day, habang nagninilay-nilay ka, gagaan ang pakiramdam mo sa pagdarasal. Sama, samahan mo na yung pagninilay-nilay mo ng pagdarasal sa Panginoon. Yun yung, yun yung tinuro sa akin ni Ate Myra. Kaya nga, kaya nga, minake sure ko na, na hindi tumagal ang oras, hindi tumagal ang panahon na hindi ako, uh, hindi ako nakapag, nakapunta sa, sa isang simbahan, mga kadayari, na kung saan, na kung saan mas nung Lunes, ay, nung Lunes, kasi late upload na rin to kasi, di ba nga yung, yung schedule na, yung schedule na upload ko is Wednesday at saka Saturday. So late upload na rin ito mga ka-diary. Pero minake sure ko na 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 ma-upload to yung pagpunta ko sa simbahan. So, hindi ko na papatagalin at ito yung voice over ko sa pagpunta ko sa simbahan.
Habang naglalakad-lakad ako sa simbahan, nagre-reminisce ako. Nakasama ko sila Ate Myra sa naturang simbahan na ito. Na kung saan katulad ng babae na yan na taimtim na nagdasa, nagdarasal. Ganyan din kami noon ni Ate Myra. Sabay kami nagtitirik ng kandila at sinasabi niya sa akin na magtirik ka ng kandila, maniwala ka sa Panginoon. Walang masama sa pagtitirik ng kandila. Pag nagtirik ka ng kandila, sabayan mo ito ng kahilingan. Yung paniniwala na yan hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin dahil sa iisang kadahilanan. Yun ay walang iba kundi uh, kundi yung, yung sinasabi sa akin madalas ni Ate Myra na huwag kang titigil, huwag kang susuko na manampalataya, manalig at magtiwala sa Diyos. Dahil sa pagtitiwala at pananalig mo sa Kanya, lahat imposible. Lahat makakaya mong gawin sa pananampalataya mo sa Kanya. Lahat ng kahilingan mo, lahat ng ma- mga suliranin mo sa buhay mo, idulog mo sa Kanya at gagaan ang pakiramdam mo. Sa pagdarasal ko dyan ng taimtim, Uh, na kung saan, na kung saan pinagmamasdan ko ang bawat sulok ng simbahan, nata- naaalala ko yung pakiramdam na nararamdaman, nararamdaman ko nung magkasama kami ni Ate Myra. Sobrang gaan ng pakiramdam na na nandiyan ako sa simbahan. Habang tinitignan ko ang mga religious artifact na yan, hindi ko maiwasan na maalala yung faith na itinuro at ipinunla sa akin ni Ate Myra. Oo, hindi ka, hindi ako mayaman sa mundong ito. Wala akong gin, wala akong salapi o pilak na kayang tumulong sa kapwa. Pero ang meron ako, yung pagpaninindigan ko sa panin, pananampalataya ko sa Diyos. Dahil yan ang magandang itinuro at ipinunla sa akin ni Ate Maymay. Nagpapasalamat din ako sa kanya dahil itinuro niya sa akin ang ganoong konsepto ng buhay na maging masaya at maging kontento ka sa kung ano man ang meron ka sa kabila ng mga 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 nangyayari sa buhay mo.
Yung basilica na.
So, ayun na nga, yun yung madalas na binabanggit sa akin ni Ate Myra kapag nas, kapag nasa simbahan kaming dalawa. Masarap lang isipin, masarap lang, masarap lang sariwain ang alaala na kung saan kasama ko siya ngayon. I mean, kasama ko siya dati nung nagjo-journey ako papunta sa simbahan. Kaso ngayon, hindi na. Nakakalungkot man na mag-isa na lamang ako nagsisimba sa mga historical churches. Pero alam ko na na kapag manu- kapag ka pinanood niya to, matutuwa siya sa akin kasi ina-apply ko pa rin yung mga yung mga naituro niya sa akin na mga culture and belief ng, ng pagpupunta sa isang simbahan. Nagpapasalamat din ako sa kanya dahil itin, dahil tinuruan niya ako sa tinuruan niya ako sa about sa church, about sa faith, about sa pagtitiwala at pag, pag pananalig sa ating Panginoong Hesus. So nagpa, so ayun na nga, hindi man ako ako man bagamat ako man ang mag-isa ngayon na nag nagsa-sightseeing dito sa sim, sa simbahan na yan, eh masaya pa rin ako dahil alam ko sa sarili ko na nafufu-, na-fulfill ko lagi yung, yung panana, panata namin na kung saan uh, na pagka sa may ba, sa bagong, pagka dumarating ka sa bagong lugar, eh dapat dumaan ka sa simbahan, magtirik ng kandila, magdasal ng taimtim, magpasalamat sa Diyos sa mga biyaya na, na dumarating sa ating buhay. Yun lang mga kadayari, dito ko natatapusin ang aking video. Kung nagustuhan ninyo, please don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat.